Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Na-try nyo na ba magbaon ng ah, kamote at may sausawan na bagoong dito mga kaibigan, no? Ito pala ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, ang nagtitipid na manggagawa dito sa Pinas, no? Isigulaki lang tayo sa trabaho mga kaibigan at patamad-tamad lang, pero sumasahod tayo ng four hundred fifty-six kada araw mga kaibigan. Kaya palagi tayong nagtitipid mga kaibigan dahil mababa lang nga yung sahod ko, no? Tara, samahan nyo lang akong kumain mga kaibigan. Bawi na lang tayo sa pagkain mga kaibigan, no? Ito, oh. Mm. Mm. Masarap mga kaibigan. Mm. The best. Tapos may bagoong lang. Solve na tayo nito. Mm. Bagay na bagay mga kaibigan. Perfect, perfect partner. Ano? Perfect partner. Mm. twenty pesos lang ang bili ko nito mga kaibigan kaninang umaga. Nilaga ko lang nga siya at pwede nang ibaon sa tanghalian. Tipid lang mga kaibigan. Ganyan lang pag mababa ang sahod, kailangan mong pagkasyahin lang yung kinikita mo, no? Pero kahit nagtitipid tayo mga kaibigan, solve tayo nito to the max. Busog na busog tayo nito. Hmm. Lagi lang akong may tago sa bahay ng mga bagoong mga kaibigan, no? Ganyan mahirap, no? Lagi may, may bagoong. Pag walang bagoong sa bahay nyo, may, mayaman kayo. Mm. Ito. Mm. Yan. The best mga kaibigan. Shout out pala sa lahat ng mga taga-Daet, Camarines Norte. Nandito kami ngayon, nagruruta, no? At shout out na rin sa mga nakakakilala sa akin dito. At sa lahat ng mga taga, taga Bicol, no? Shout out sa inyo. Mm. Solve tayo nito. Mm. Ito pala ang kinakain ko mga kaibigan. Nakipwesto na ako dito. Mga nakaparking na tricycle. Wala man yung may-ari. Wala naman tayo ibang gagawin dito, dito kundi kumain eh. No? Di naman siguro yan magalit. <laughs> Di naman tayo magkakalat eh. Magkakain lang tayo ng tanghalian. Kahit saan lang makapwesto mga kaibigan.
Bagay na bagay ito sa tag-init mga kaibigan, ulam natin. Kasi mainit na nga sa Pinas ngayon mga kaibigan. Ramdam na natin yung summer, oh. Kita nyo naman yung aninag ng araw. Ramdam na natin yung papalapit na summer ba. Kaya dapat ingat tayo. Laging magbaon ng tubig para maiwasan ma-dehydrate. No? At para lagi rin tayong healthy. Healthy exercise na mga kaibigan at healthy living kagaya ko. Mga healthy foods ito mga kinakain ko mga kaibigan, mga binabaon ko lagi. No? At makapinoy yan, may bagoong eh. Mm. Mm. Simpleng pagkain pero the best mga kaibigan. I-try nyo na to kung hindi nyo pa natatry. Ito baka alam nyo, ah, pang merienda lang. Pwede rin ito mga kaibigan pang baon, no? Pang ulam. Mm. The best. Legit ang sarap. <laughs> Sa mas mag, sa mga ano pa niyan, yung gusto laging healthy, no? Para mas lagi kayo mag healthy kada araw-araw, no? Araw-araw din kayong minom ng organic barley mga kaibigan. Nasa comment section ang link, no? Mm. Yummy ba? Mm. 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 Ikot-ikot mo lang yan dyan, no? Bago, tawag mo na. Mm. Mm. Yummy. <laughs> Kahit kunti lang na nga yung kain natin mga kaibigan, dito pa lang solve na tayo. Dalawang pirasong kamote. Nung bata pa ako mga kaibigan, kinikilaw namin to. Ngayon, di ko na try magkilaw nito eh. Dati noon sa eskwela namin, yung nagtatanim kami nito, pag may laman na, binubungkal namin yan. At kilawan time na yan. Wala nang luto-luto. Mm. Mm. Solve naman tayo mga kaibigan. The best.
At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark. At lagi ako nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. Huling subo na ito mga kaibigan, oh. Mm. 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 Hanggang sa muli, paalam!